So what's up? Magandang uh, gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang tips ang ating uh, isi-share sa inyo, especially sa mga newbie, mga baguhan. So pasensya na kayo mga kamanok dahil ngayon ay hindi, hindi maganda ang pakiramdam natin. Pero syempre, uh, magbibigay ulit tayo ng tips sa inyo kahit na ganito. Okay, pilitin natin. Okay? So may nagtatanong kamanok sa comment section kung ano daw po yung standard ko, okay? Kapag ka ako ay uh, naghahanap ng uh, gagawin na broodstag o gagawin na ganador, okay? So mga kamanok, ito ha, uh, ito po ay aking uh, standard lang ito, okay? Kung papaano ako pumipili ng uh, manok na ating uh, gagamitin na materyales sa pagpaparami. Okay, mahalaga ito mga kamanok sapagkat ito yung magiging pundasyon ng iyong mga uh, ng iyong mga magiging mga manok, ng iyong mga magiging pasisiw. So mahalagang mahalaga ito mga kamanok kasi dito po sa selection kung sino yung pipiliin yung manok na siyang inyong gagawing tatay at nanay ng inyong mga uh, pararamihing mga manok, napakahalaga po niyan. Sapagkat dyan nyo po ma-identify kung sino yung magiging malusog na sisiw, sino po yung magiging mga sakitin na sisiw, okay, sa inyo pong mga gagawing uh, materials. Kaya po, mga kamanok, meron po tayong kanya-kanyang standard pagdating sa paghahanap ng uh, mga gagawing uh, materyales. So, uh, yun nga po mga kamanok, share ko po sa inyo kung ano yung aking standard. Unang-una mga kamanok, ang hinahanap ko sa isang tandang, kailangan, syempre, maganda yung katawan. Hanggat maaari, gusto ko yung maganda yung katawan. Okay? Maganda yung katawan. Then, tingnan ninyo, ano, tingnan ninyo yung pamilya bang ito ng inyong mga alagang mga manok is nagtatagumpay. Okay? So, number one para sa akin, yung linyada. Okay? Bago tayo mag-proceed doon sa, uh, sa katangian ng isang manok, kailangan linyada muna. Kung siya ba is nagtatagumpay, kung siya ba is galing sa pamilya na healthy at nagtatagumpay, nakakalusot, okay, mas maganda po yun mga kamanok. Kasi po para sa akin, uh, ang linyada is napakalaking factor. Para sa akin, seventy percent ang linyada. Okay? Para sa ganon, talagang uh, masigurado natin yung ating uh, mga tagumpay. Okay, isunod na natin dyan is yung healthiness ng manok. Okay? Yung healthiness ng manok kasi po kapag ka hindi po healthy yung manok, dumaan sa mahabang panahon ng pagkakasakit, naapektuhan po yung kanyang pangangatawan.
Okay? Hindi po gumaganda ng maayos yung katawan kasi nga po, humihina po yung mga vitals organ, humihina yung vital organs sapagkat uh, nagkaroon nga siya ng matagal na sakit. Makikita nyo rin sa itsura sa mukha ng inyong mga alaga kung siya ay dumaan sa pagkakasakit. Tingnan nyo po yung kanilang pisngi, malalim po. Okay? Pero kung siya po ay medyo matambok, goods po yon. Maayos pong manok, hindi po nagkasakit, healthy po yon. Okay? Pero para sa akin, kapag ka medyo malalim yung kanyang pisngi na ganito, although may mga linyada talagang medyo malalim po yung ganito, pero kapag ka, uh, medyo malalim talaga, yung hindi parang, uh, parang hindi normal, malalim talaga yung ganitong pisngi, okay, wag niyo na po yung uh, alagaan, hanap na lang po kayo ng iba. Kailangan talaga ma, ano, makakapal po yung kanilang mga pisngi, makakapal, mapupula, sign of healthiness po yun mga kamanok. Okay? So, ano pa ba? Yung, uh, yun, sabi ko sa inyo, yung ganda ng katawan, yung build, yung bone structure mga kamanok. Mahalaga din po yan sapagkat dyan po magbi-build ang katawan ng inyong mga alagang mga sisiw o yung inyong mga magiging palahi na mga manok, mga tandang o mga inahin. Yan po nag-i-start sa inyong mga materialis. Kung ang inyong mga materialis is payat, nagkasakit, sigurado ako ang katawan ng inyong mga aanaking mga sisiw, ganyan din po. Okay? So, syempre yung size, yung sukat, kailangan magaganda po. Kasi pag nag-breed kayo ng medyo maliliit, mga medium, asahan nyo, mas maliliit po yung i-breed niya. Okay? So, kung parehas, yung nanay at tatay, medium station lang, sigurado ako, mas maliliit pa po dyan ang aanakin ng mga yan. Okay? Kung yun yung iba, mga imported, magaganda ng sizes, pag nag-anak, medyo alanganin pa rin. Magaganda, pero hindi kagaya talaga na Xerox copy nung, uh, <clears throat> excuse me, hindi ano, hindi Xerox copy talaga nung tatay. Kasi, kahit anong gawin yung mga kamanok, kapag ka ibinreed nyo po yung isang manok, yung lalabas na F one, hindi po talaga niya kayang i-Xerox. Siguro yung, yung itsura, po pwede, pero yung lahat ng katangian, hindi po yun mangyayari mga kamanok. Okay? So especially yung ano, yung, yung uh, klima dito, ibang-iba po. Especially kung kayo is nag-import ng mga manok sa ibang bansa at nakita nyo ang gaganda ng manok, pagdating dito, ibang-iba na po. Hindi nyo po kayang i-Xerox copy talaga yung tatay nila. Oo, makikita nyo parang kamukha ang kulay, ang itsura, pero yung, yung, yung laki ng katawan, yung tindig, hindi nyo kayang i-Xerox yan mga kamanok. So medyo mas mababa ng konti ang kalidad, medyo mababa ng konti ang uh, quality, pero okay pa rin naman. Quality pa rin, pero hindi kagaya talaga ng tatay na Xerox copy. Kaya sabi ko sa inyo, napakahalaga ng selection pagdating sa pag-aalaga ng manok, pagdating sa breeding. Okay? So, maglulugo na ang mga manok.
Uh, ilang, uh, ilang buwan yan, siguro tatlong buwan bago, bago ulit mag-fully uh, develop yung kanilang mga balahibo. So pagdating ng October, so, uh, magbi-breed na ulit tayo. So advice ko lang na piliin nyo yung healthy mga manok, piliin nyo yung maayos na manok, piliin nyo yung balansyadong mga manok, sapagkat makakatulong yan pagdating sa inyong mga magiging pasisiw, magiging uh, breedings, palahi, okay? So medyo taasan nyo po ang standard ninyo. Malaki ang tulong niyan para makuha nyo po yung mga katangian na gusto ninyo pagdating sa inyong mga alagang magig, uh, sa inyong mga alagang mga manok. Okay? At the same time, gusto ko rin yung medyo masikip yung sipit-sipitan. Okay? Meron tayong mga paniniwalang ganyan na, na kapag ka daw masikip ang sipit-sipitan, eh alam niyo na siguro yon. Sa mga nakaka, uh, mga nakakaalam, sa mga ika nga sa mga kagaya ko na parehas tayo ng standard, comment niyo naman sa baba kung anong ibig sabihin kung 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 medyo masikip yung sipit-sipitan. Ano yung paniniwala niyo tungkol dyan? Gusto kong malaman din kung parehas tayo. Comment niyo dyan, okay? So gusto ko rin yung makipot ang sipit-sipitan para sa akin, healthy-healthy yung manok na gano'n. Tapos, ano pa ba? Ah, yung buntot, yung, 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 yung tindig ng buntot, kailangan forty-five degrees. Hindi masyadong mataas na parang squirrel. Ayoko nung ganon. Yung medyo papaganon ang buntot. Ayoko po. Ang gusto ko po medyo ganon lang. Yan. Ganyan lang ang, ang tayo. Yan, pag ganyan, pag ganon. Ayoko nung medyo matangkad, mataas. Ayoko po. Gusto ko po ganyan lang. Pag ganon. Yan. Then yung body shape mga kamanok, kailangan medyo naka, nakaganyan. Huwag kayong uh, mag-aalaga ng manok o kaya maghahanap ng uh, tandang o inahin ng materyales na nakaganyan ng katawan. Huwag po, ganyan, wag, wag. Kailangan medyo nakaganyan. Yung medyo nakamatikas ng kaunti na ganyan. Nakaganyan po. Tapos yung buntot, sabi ko nga, forty-five degrees, nakaganyan yan. Ito yung katawan, ito yung buntot. Yan, magandang maganda na po. Okay? Yung ganong klase ng manok, yung bone structure, tapos yung buntot, ganon. Tapos yung, ay, yung silong mga kamanok, tingnan nyo rin po. Especially pagdating sa tandang, kailangan ng silong eleven. Hindi naman yung sobrang bakang, pero yung eleven okay na. Pero kung medyo buka na ganyan, okay pa rin po mga kamanok. Para sa akin, mas maayos yung mga, yung mga manok na ganon. Tapos ano pa ba? Yung haba ng lieg, yung length, huwag masyadong mahaba. Kailangan yung tama lang. Okay, huwag din masyadong maliit. Okay, hindi rin magandang tingnan para sa akin. Tapos, ano pa ba?
Uh, yung yung binte, ano kay yung yung bone structure ng binte at saka nung ano, nung hita, kailangan diretso tama. Gantuhin niyo lang mga kamanok. Okay, wag niyo masyadong uh, ipe-pressure. Ganyanin niyo lang kung saan uh, patungong direksyon. Silipin niyo lang kung maayos, balansyado. Makakatulong din po yun mga kamanok pagdating sa inyong mga alaga at the same time sa mga ipoproduce nilang mga sisiw. So mga kamanok, uh, pagdating sa mata, kailangan yung eyeballs, sakop na sakop yung eyelids hanggat maaari. Ayoko nung merong ano dito sa unahan, merong space. Ayoko po nung ganun. Gusto ko yung ano, yung eyeballs sakop lahat ng eyelids. Para sa akin, sila yung mga hybrid, sila yung mga high class na mga manok. Okay? So yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang aking i-share sa inyo, pero alam ko marami pa. Marami pang uh, katangian ng maaari nyong uh, malaman at ma-share siguro next video pa, no? Especially yung ano, yung pagdating sa sa mga sa mga daliri, pagdating sa ano, sa yung spar na tinatawag. Pagdating pag sinabing spar, yun po yung natural na nakakabit sa kanila, yung matigas na ano, yung matigas na yung tahid kung tawagin. So yun po is body parts ng manok. Meron din po yung connection mga kamanok pagdating sa uh, sa, sa maganda o hindi magandang uh, katangian. Okay? So yun lang sa ngayon mga kamanok. Kung gusto nyo at nagustuhan nyo yung video ito, kung sa tingin mo gusto mo pa ng mas maraming ganito, mag-comment ka lang ng yes. Next video, share pa ako sa inyo ng ilang katangian ng manok o kung ano pa mang topic tungkol sa pagmamanok na makakatulong sa inyo. So paano mga kamanok, this is P J Vergara. Pasensya na kayo, medyo may sakit tayo ngayon. Bawi tayo next vlog. Bye-bye.